Hindi ko naman akala.
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinaka-inaabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla.
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pinuntahan nga ni Kuya Jomar si Ate Carla sa kanyang OJT. Nagulat nga si Ate Carla dahil bigla palang nandun si Kuya Jomar at hindi niya inaasahan na nandun din ang ibang kalinga para bisitahin siya sa OJT niya. Ang OJT ay isang parte ng subject para sa mga grade 12 na graduate na, kaya kailangan itong pagdaanan ni Ate Carla base sa strand na kanyang pinili o course.
So ayun mga kalingap, hello po, welcome back sa ating channel. Today kasama natin si Papa Joms kasi yan kanina nag-chat siya sa akin kasi gusto daw niyang bisitahin at kulitin si Carla.
Hello, hello po. <laughs>
So sabi ko sige, vlog natin para maiba naman.
Kaya nga eh. <laughs>
Ano ang plano ba ngayon kay Carla ngayon?
Ano ba bro, since ano, nasa OJT pa siya, so bibisita natin, kukumustahin natin kung anong ginagawa niya, at kung if ever man, kung hindi pa siya nagbe-break, ayayin natin na mag-break, ay mag-break, yun nga, magmerenda.
Yeah. Okay. Wow. Ay, grabe, sana all.
So, yun. Tapos kukulitin natin.
Kukulitin mo?
<laughs> Kukulitin ko, kasi kung wala namang ano, tao.
Oh, sige. Okay. Saka mainit ngayon, maganda magtambay sa SM ngayon.
Kaya nga eh, <laughs> pampalamig.
At gusto ko rin makita si Carla na nag-OJT, no? Kasi she's one of our ano naman eh, beneficiaries and scholar, di ba?
Beneficiary.
So, maganda rin na makamusta natin siya. And ano, tara!
Tara, tara po.
Let's go mga kalingap. Saan ba ang ano dito ni Carla, bro?
Ah, sa Asus bro.
Jesus?
Oo, bro.
Okay.
May nakita akong ano, bulaklak.
<laughs> Parang alam ko na naman yan, ha?
Baka naman pwede, ano, bili tayong bulaklak.
Ha? Sige, bili ka.
Oh, bro, bili tayong bulaklak para kay Carla.
Ang bihira ka, maliligaw ka sa OJT.
Ah? <laughs> Baka pwede naman, hanap tayo bro. Ano bang maganda? Eh, pwede yata to, oh. Ah, kahit ano lang, simple lang, isang rosas.
Ibang klase ka talaga, Papa Joms.
Pipili ako. Ano ba maganda? Pwede pa magtanong, magkano po kung ganito? Ito po. 100 ang isa po. Sige po. Kuha po akong isa. Kunin ko na po to, miss. Ano po? Ah, sige, sige. Mas fresh po yan. Ah, sige po. Bagong dating.
Grabe.
Oo nga, sinusulit mo dito si Carla.
Oo. Kasi ano lang eh, 10 days lang siya dito. 10 days lang siyang ano eh.
10 days lang. E di araw-araw mo bibigyan ng bulaklak.
Yun. Ah. <laughs>
Oo nga eh.
Oo. Siyempre. Grabe. Sobrang ganito oh. Meron tayo, siguro sana mapasaya natin dito si Carla, kahit isang rosas man lang. Pero feeling ko mapasaya natin yan kasi bira lang may magbigay sa kanya eh. So yun.
May dala-dala pa ngang rose at napaka-excited na talaga nun si Kuya Jomar dahil first time niyang makikita si Ate Carla kung ano nga ba ang kinikilos o kung paano si Ate Carla kapag nasa labas o kapag nagtatrabaho na. Kaya excited na excited nga ito, talagang nagpapogi si Kuya Jomar at nagdala din ng rose para pag binigay niya na ito kay Ate Carla ay syempre kikiligin din si Ate Carla.
Tingin ko naman oo.
Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Baka ikahiya ka niya eh.
Sige. Kaya, <laughs> grabe na sa ikaya. Feeling ko hindi naman.
Joke, joke lang.
<laughs> Feeling ko kikiligin yun bro.
<laughs> Ikahiya na. <laughs> Ah, so dito pala siya sa ano na to, lugar na to.
Oo. Oo, dito sa mga may gadgets po. Dito sa mga gadgets.
Mga gadgets pala, no?
Oo. Sa Asus siya actually. Asus sa store.
Okay.
Oo. Ano natin siya?
Ang galing, no? May mga ganyan na pala ngayon.
Ah, kaya nga, asan kaya siya?
Asan yung...
Ay, dun yata yun. Ay, dito. Sa katabi ng Comworks.
Diyan? PLDT?
Sa katabi ng ano? <laughs> Hindi! Asus! Asus! Asus. So, sige.
Dito lang kami. Dito lang kami. O, sa may ano.
Asus baka naman. <laughs> Oo.
Ayan, dito lang kami. Uy, silipin muna natin.
Pwede mag ano?
Silipin muna natin.
Asan ba siya?
Andyan ba?
Baka nakabreak ka na.
Ha? Ah, sa Asus.
Asus, sa Asus.
Nasaan?
Di ko alam kung
Nasaan siya?
wala yata.
Natulog.
Parang nakayoko. Grabe, petiks-petiks si Carla. <laughs> Petiks-petiks si Carla. Hello.
Gisingin mo.
Ha?
Gisingin mo.
Huwag ka tumaingay, bro. <clears throat> Anong ginagawa mo? <laughs> Gabi, petiks-petiks siya. <laughs> Bakit? <laughs> Parang wait lang, walang wait-wait dito. Ba't ka natutulog? <laughs>
Napuyat ata si Carla. Saan kayo galing?
Nagpuyat ata to ay. Grabe. <laughs> May bibigay ako sa'yo. <laughs>
Nabigla ako, ala.
Tulog ka ba or edit lang?
Ha?
Wait lang po.
Anong ginagawa? Okay na yan. <laughs> Huwag ka na magpaganda, maganda ka naman. <laughs> Nagpapaganda po siya para sa akin, mga kalingap. <laughs> Sorry na.
Nung nakita na ni Kuya Jomar si Ate Carla ay nilapitan niya na kaagad ito, at nung nakita naman ni Ate Carla si Kuya Jomar ay tawang-tawa siya at talagang sobrang nahiya siya dahil hindi niya expect na makikita niya si Kuya Jomar sa OJT niya. Kaya naman parang gusto na nga umalis doon ni Ate Carla dahil hindi siya sanay na makikita siya ni Kuya Jomar at ng buong Kalingap pati ni Kalingap Rab na nasa OJT siya.
Sorry na. Natutulog ka yata.
Ano lang?
Halika. May bibigay ako sa'yo.
May nangungulit oh.
Oo.
Hanggang dito ba naman?
Bumili pa naman ako ng ano.
Nahihilo ako kanina kaya.
Ah, nahilo ka? Bakit? Di ka pa yata kumakain eh.
Hindi.
Hindi ka ba kumakain?
Nag-almusal lang po ako kanina.
Nag-almusal ka pa lang. Ba't di ka kumakain? May hilo ka talaga niyan. Ano? Nag-break ka na ba? Hindi pa?
Hindi po.
Hindi pa. So, kung mag-break tayo, magla-lunch. Anong oras na oh? 2:00 na, hindi ka pa nagla-lunch.
Okay lang po. Busog pa naman po ako.
Busog ka pa naman. Ito pala, may bibigay ako sa'yo. Para sa'yo.
Ano po yan?
Hindi, binili ko sa baba. For you. So, maganda naman. Amoyin mo. Mabango yan. Ba't ka nahilo? Bilhin kita ng gamot.
Okay lang po.
Kumain ka na ba? Hindi pa, no? Kaya ka nahihilo. Ganito, bibilhan na lang kita ng pamerienda.
Okay na po, okay lang.
Hindi ka pa ba pwedeng mag-break para kumain tayo?
Hindi na.
Ah? Ba, hindi pa? Oo, ano na lang. Bilhan na lang kita ng pamerienda. Anong gusto mo? Ano, wag na. Hindi pwede. Kaya ka nahilo kasi hindi ka pa kumakain. Pagkain o ako, dito na lang. Sasama na lang kita. Pwede naman kita ipagpaalam kay ma'am or kay sir. Magbe-break tayo. Tapos, kung gusto mo, ano pa bang gagawin mo? Kasi pwede kitang tulungan dito. Ayusin ba yung mga laptop? Ano? May kailangan bang i-troubleshoot? Kaya-kaya gawin yan. Magiging IT ako ngayon. Ay, ito Carla, since ano, tawag niyan. Di ba naka-OJT ka o wala kang magagawa, customer ako ngayon. So, paano mo kaya ano? Let's say, ito. Ma'am. Pwede po bang magpa-assist po?
Ay, grabe. Wala kang gagawin talaga?
Ang kulit niyo po.
Ah? Et, ma'am Carla, pwede po ba magpa-assist?
Ano po, sir?
Ano, tawag niyan? Bakit ka? Huwag kang mag-ano kasi customer ako, eh. Bibili ako. Dapat i-assist mo ako. Sige, paano ka mag-assist ng customer? Ito kasi, bibili ako ng laptop para sa kapatid ko.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang pinakainabangan at nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!